Mag-inang to. Yan na. Si Pokyo. Merong baby na si Pokyo. Dalawa yung anak niya, namatay po yung isa. Tingnan mo naman. Kung saan ang masikip, nandoon siya. Ano yan? Yan o. Nyaw, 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 nyaw. Oh, nyaw, nyaw, nyaw. Yan. Ayan si Pokyo.
No, no, no.
No, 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 Tara.
No, no.
Oh, ano yan oh. Nagpapadede siya. Papadede, dyan pa sila sa taas talaga naman. Oh.
What?
Oh, ayan na, bababa na siya. Oh, bababa na. Uy, iniwan yung maliit. Kawawa naman. Cutie. Oh. Cutie. Iniwan ka ng ina mo. Kawawa naman si Cutie. Ala, alis ka dyan na, Mara. Bababa na si Cutie. Yeah, bababa na si Cutie. Masungit tong pusang to, yo. Hmm? Hmm, masungit. Hmm. Oh, itim din ang ina. Itim din siya. Yung pu- pusang yun may lahi. Ayan. Ayan, binaba ko na guys. <laughs> Yan ang aming pusa. May ampon. Ay, no. Ta Amara, don't. Pusa ni Amara yan si Cutie. Anak? Anak, tayo ka dyan. Huwag ka. Lalo kang hikain dyan. Nang miyaw, ayun, nagugutom yung anak mo kung saan saan mo lang dinadala. Ay, galing no. Ganyan sila magmahal sa kanilang anak. Dila, dila, dila. Oh, oh, sige, pati siya, lilis din. Oh. Dati tinatago niya kung saan-saan to. Ayan. Ayan po si Pokyo, guys. Nakabuhay din ang kanyang anak. Nakailang panganak na rin po to, tatlong beses. Nung nakaraan, namatay yung isa. Ayan.